Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ako si Dr. Care at ang paksa natin ngayon ay pagduduwal at pagsusuka. Sa pamamagitan ng pagsusuka o emesis, ang ibig sabihin nito ay ang pagpapatalsik ng mga gastric na nilalaman sa sikmura sa direksyong retrograde. Ito ay mula sa katawan patungo sa labas, salamat sa pag-urong ng diaphragm at mga kalamnan ng tiyan. Sa kabilang banda, ang pagduduwal ay nakikilala sa hindi kasiyasiyang sensasyon na kadalasang nauuna sa pagsusuka. Bagaman hindi ito kinakailangan, sinamahan ng paglabas ng isang bolus ng pagkain mula sa bibig. Parehong mga karaniwang sintomas. Sa katunayan, ang isang pag-aaral mula sa 1990s ay nagpakita na ang kalahati ng populasyon na ginamit bilang isang sample ay nagulat na nagdurusa mula sa pagduduwal sa taong iyon. Ang saklaw ng pagsusuka sa kabilang banda ay 30%. Ang mga sintomas na kadalasang naugnay sa pagduduwal at pagsusuka ay ang paglalaway, ibig sabihin labis na paggawa ng laway, labis na pagpapawis, lagnat, pagsikip ng ilong, sakit ng ulo, pangkalahatang asthenia, migraine na may aura, maputlang balat, pagtatae, pananakit ng tiyan, tachycardia, at reflex na pagtaas ng blood pressure sanguine. Ang activation at regulasyon ng suka ay sinasagawa ng tinatawag na vomit center na matatagpuan sa isang dispersed na paraan sa utak, lalo na sa brainstem, sa ilang nuclei ng reticular formation at sa solitary tract. Sa sentrong ito, ang mga signal mula sa chemoreceptor na matatagpuan pareho sa gastrointestinal at cerebral na antas ay nagtatagpo. Ang papalabas na tugon, tinatawag na efferent, ay binubuo sa pagsasali ng gag reflex sa pagkilos ng motor sa pamamagitan ng vagus nerve. Ang aksyon na ito ay nabuo sa pamamagitan ng hindi sinasadyang pag-urong ng mga kalamnan ng esophagus sa tiyan. Posible rin ito salamat sa iba pang mga nerbiyos sa utak tulad ng trigeminal nerve at glossopharyngeal nerve. Ang ilang mga aspeto ng mekanismo ng pagsusuka ay matatagpuan din sa pagduduwal. Gayunpaman, kung minsan maaari itong magmula sa iba't ibang mga pagpapasigla tulad ng labis na static na paggana ng tiyan na kilala bilang gastroparesis. Bilang karagdagan, habang ang suka ay binubuo sa aktwal na pagpapatalsik ng gastric na material, ang pagduduwal ay nagsasangkot lamang ng karamdaman at kakulangan sa ginhawa na matatagpuan lalo na sa itaas na bahagi ng tiyan. Isa sa mga pinakakaraniwang nagtitrigger ay ang tinatawag na motion sickness. Ito ay isang kondisyon na nauugnay sa paggalaw ng isang paraan ng transportasyon tulad ng kotse, tren o barko. Ang pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa ay sanhi ng katotohanan na ang utak ay tumatanggap ng magkasalungat na signal mula sa visual system sa isang banda at mula sa vestibular system ng panloob na tainga sa kabilang banda.
Para sa kadahilanang ito, ang therapy sa mga kasong ito ay pangunahing naglalayong i-attenuate ang mga magkasalungat na sensory input na nakadirekta sa utak. Ang mga malubhang yugto ng pagduduwal at pagsusuka ay maaari ding sanhi ng maraming mga chemotherapeutic agent na ginagamit sa therapy ng cancer. Una sa lahat, mga platinum-based compounds. Sa katunayan, nagiging sanhi sila ng isang cytotoxic na aksyon sa antas ng gastrointestinal tract, pag-activate ng mga lokal na chemoreceptor at direktang pinasisigla ang sentro ng suka. Karamihan sa mga pasyente na sumasailalim sa radiation treatment ay nagrereklamo din ng pagduduwal at pagsusuka bilang mga side effect. Napakakaraniwan din na makaranas ng pagduduwal at pagsusuka pagkatapos ng operasyon na isinasagawa sa ilalim ng pangkalahatang kawalan ng pakiramdam, lalo na kapag binigyan ng matapang na opioid na gamot tulad ng morphine at fentanyl. Ang ilang inhalation anesthetics tulad ng halothane, isoflurane at nitrous oxide ay tila kasangkot din sa nausea and vomit reflex. Sa wakas, maraming mga pathogenic microorganisms ang maaari ding maging ugat. Sa partikular na kapansin-pansin ang Staphylococcus aureus at Bacillus cereus sa mga bakterya at rotavirus sa mga virus bilang pangunahing responsable sa pag-udyok ng suka. Sa karamihan ng mga kaso, ang pagduduwal at pagsusuka ay nanggagaling bilang isang resulta ng sporadic stimuli at kusang nalulutas. Gayunpaman, kung magpapatuloy ang mga ito sa paglipas ng panahon, una sa lahat ay kinakailangan ay wasto ang makahinatnang kondisyon tulad ng pag-alis ng tubig at malnutrisyon, at pangalawa upang magsagawa ng mga partikular na pagsusuri sa laboratorio. Sa partikular, ang mga pagsusuri sa dugo ay madalas na irereseta. Kasama sa mga ito, bilang karagdagan sa bilang ng dugo, pati na rin ang dosage ng mga electrolyte, mga marker na paandar ng atay, pancreatic enzymes, at para sa mga kababaihan, maging ang pagsubok sa pagbubuntis. Kung pinaghihinalaan ang pagbara ng bituka, madalas ding humihiling ang doktor ng mga instrumental na pagsusuri tulad ng direktang radiography ng tiyan na may barium contrast medium at abdominal CT. Sa kabilang banda, ang esophagogastroduodenoscopy ay ang pinakaangkop na pagsusuri upang masuri ang kalusugan ng esophageal, gastric at duodenal mucosa. Ang pharmacological na pamamahala ng pagduduwal at pagsusuka ay napakakomplikado dahil dapat itong makilala sa pagitan ng acute at chronic na mga kondisyon at isaalang-alang din ang iba't ibang pagtugon sa mga gamot, depende sa pinagbatayan ng mga sanhi. Sa pangkalahatan, ang mga gamot na pinakakaraniwang ibinibigay sa mga antiemetic na therapy ay mga antagonist ng serotonin 5-HT3 na epektibong kumikilos sa pagsusuka pagkatapos ng operasyon, emesis na nag-uugnay sa chemotherapy at gastroparesis. Antihistamine, lalo na para sa labyrinthitis at motion sickness.
Phenothiazines, na mayroong anti-dopaminergic na aktibidad sa mga sentro ng stem brain vomit. Benzodiazepine, na kapaki-pakinabang para sa pagpapagaan ng mga anticipatory na sintomas ng pagduduwal. Corticosteroids, kadalasang ginagamit kasama ng mga anti-5-HT3 na gamot sa kaso ng pagsusuka pagkatapos ng operasyon. Sa konklusyon, maaari nating salungguhitan kung paano partikular na komplikado ang Global Diagnostic Classification ng pagduduwal at pagsusuka. Gayunpaman, palaging ipinapayong huwag maliitin ang paulit-ulit na mga yugto upang maiwasan ang mga posibleng seryosong komplikasyon tulad ng dehydration, metabolic alkalosis, at hypokalemia. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med4Care.